Sigurado ako yung mga ano, pulahang tae, o yung mga sila Tambaluslos, sigurado ako medyo kinakabahan na naman ngayon. Oh, so nagte-trending nga daw ngayon yung picture ni GMA, PRRD, Tito Sotto at Bong Go. <laughs> Pucha, sigurado hindi na naman makatulog si Tambaluslos niyan. Oo, sigurado yan. My goodness. Ito nakakatakot kasi talaga to eh. Ay, gutom pa si, ay, gutom na. Gising pa si Doktor, Doktora. Eh, sa totoo lang, mga bossing, ito yung mga talagang, alam, siyempre, alam mo na pagka mga adik. Sabi nila yun ha, hindi ko sinabi yun. Sabi nila pagka mga adik daw, praning. O hindi ba nung nakaraan ni si Gloria eh, napraning sila, tinanggal-tanggal nila dyan sa deputy speaker. Di ba pinatanggal nila as deputy speaker. So, nataranta sila nun. Ngayon naman, si Gloria biglang, ayan, nakipag-meeting kay <laughs> Leni Robredo, patay tayo dyan. So, ano na naman to? Siyempre, mag-iisip na naman tong mga siraulong yan. Sabi na, anong ginagawa na ito ni ano? Ni Gloria, kinausap na naman si Leni. Tapos, kinausap din si Bong Go, si Duterte, tsaka si Tito Sotto. Anong plano ng mga to? Sigurado ako yung mga imahinasyon ng mga loko-loko na yan, eh, hindi mo na naman maipinta. Sigurado nagkakagulo na naman sila dyan. Baka sa sobrang ito lang nakita nila si Gloria kasama si Leni Robredo, baka naubos nila lahat ng pulbos dyan, paikot-ikot yan dyan sa Malacanang. O eto, pakinggan natin tong balita na to.
Naglabas ng pahayag si Pangulo at ngayon House Deputy Gloria Arroyo tungkol sa kumakalat na larawan niya kasama si dating Vice ayon kay Congresswoman Arroyo, si Robredo.
<laughs> Oy, kayo naman, sabi niya. Nagkaroon lang ako ng social dinner with former Robredo, Vice President Robredo, and mutual friends from Bicol. Nag-chat lang kami about Bicol politics. Kayo naman, naku sigurado. Message na message yan. Madam Glory, ano pinag-usapan nyo? Madam Glory, can you share with us what you've talked about in your social dinner? Ay, kasi do you remember PRRD went to China para pasinayaan yung inaugurasyon ng building sa China sa isang eskwela sa China na ipinangalan sa kanyang ina. And after that, nag-side trip siya, pumunta siya kay President Xi Jinping at nag-picture silang dalawa. Ay maniwala sa hindi, maniwala kayo sa hindi, nataranta yung mga loka-loka. Tanong sila kaagad kay Inday Sara. Inday, anong ginagawa ng tatay mo ron? Ewan ko, iniwan nga kami niyan eh, kayo pa. <laughs> So hindi nila alam. Tanong sila kay Bong Go. Bong Go, anong ginawa ni PRRD? Hindi nga ako sinama eh. Hindi ko rin alam. So, medyo talagang ulol na ulol sila. Hindi nila alam kung ano yung pinagagawa, pinagsasalita ni PRRD ron. Nagpicture lang sila ni ano ha, Xi Jinping ha. O eto na naman, kaaway nila din. Oo, sinabi ng mga yon na dinaya daw sila nito ni Leni. Tapos nakita, kausap yung Isa sa mga taong tumulong sa kanila para manalo sila. Kaya sigurado ko na wala nang hinto ang cellphone nito ni Madam. At sigurado ko kung ipagpapatuloy nito ni Madam Gloria yung ganyang ginagawa niya, baka matebis siya.
At ang ilan sa kanilang mutual sa Bicol. Ayon kay Arroyo, pinag-usapan GMA Integrated.
Kaya kayong mga pulangwan, huwag na kayo masyadong kabahan. Hindi ba wala namang kwenta sa inyo si Gloria? Di ba sabi nyo, nagsisimula siya ng kudita-kudita? Oh, eh, ganun lang talaga buhay. Sabi nga nila, nakipagkampi kayo sa demonyo. Tapos ine-expect nyo na magiging anghel sa inyo yung kakampi nyo. Eh, syempre, hindi naman mangyayari yan. Kumbaga sabi nga nila, pag pinagsama-sama mo yung 10 magnanakaw sa isang kwarto, maglagay ka dyan ng 500, tapos tumalikod ka, pagharap mo, wala na yung 500. Hindi mo alam kung sinong kumuha niyan. Oh, maniwala kayo sa hindi. Ganun talaga buhay. Oh, eh, syempre, sabi nga, nag-alaga kayo ng ahas, natural, tutuklawin kayo niyan. Oh, ganun lang yan. Alam nyo naman siguro karakas nito ni Madam Gloria. Kumbaga, isa to sa pinakamatagal na naging presidente ng Pilipinas. Una, yung tatay mo, na si Marcos Sr. Pangalawa, ito na, 9 years na naging presidente to. Dahil yung kalahati, yung kay Erap na kinuha niyang 3 taon, tapos yung last na 6 years niya, so 9 years. Kaya kung merong alam yung pasikot-sikot ng politika sa Pilipinas, eto yan, si Madam. Oh, kaya delicates kayo dyan. Gumagapang na yung ale. Oh, hindi ba? Kasi ano naman yun, kumbaga parang, teka, oh, Leni, I cannot talk to you right now, Leni.